Mga Ka indzaii, welcome sa among bukid, sa among payag. Naglampas ko karon mga Ka indzaii. Nanglaba ko kanina sayo, ante naglampas ko diri oh. Gipaningot ko. Dako. Kay daghan kay lamok sa balay sa akong mga alaga. Wa pa ko kahuman og lampas. Diri lang sa una. Unya na po din diri. Akong gihawanan kay daghan kay lamok. Ay akong garden, hawan naman akong garden. Garden dinhi sa pikas. Grabe ni ka sagbot akong gilampasan. Apil didto para hawan. Para diha ang mo ni ilang balay ng kingking. Diba? Ipaningot ko dako. Naa sila diha sa sulod. Si Kingking akong gipalaag. Hmm. Dire. Akong gilampasan. Naa pa ko'y hawan biya diri. Oh, wa pa ko kahuman og basok dira. Kapoy pa ko. Ayhan ako magbasok kung di ko kapuyon. Anang wala bitaw kay ko'y daghang trabaho. Ug ayha lang pag di na pag di lagi ko kapuyon. Ayan. May bayabas na ko dira. Big. Ay, naglampas. Basukan na ni siya. Kini siya dinhi. Basukan ni dari. Tama na ng carrot oh. Para straight. Gamay na lang man noon. Kaya magtanom kog tiwas og kuan kamuting kahoy. Pero ako nang gipang putol daan. Grabe kainit. Gipaningot ko. Ay, thank you. Salamat Lord. Naa po'y bayabas na diri oh. Napa tulo man ni kabuk bayabas. Kana. Naa po'y luy ah dalawa. Ah, isa ka bayabas oh. Naa ko'y tangla diri. Tapos sa pikas naa ko'y tangla didto. Naa ko'y ano diri oh. Ambot sa ni siya lemon or pomelo. Kani guyabano. And this one is marang. Kani ambot lang lagi pod lemon or guyaba or pomelo. Then this is durian. Kamatis, na isa ka kamatis nako dari ah. And then napay talong nako dinhi. Atsal talong. Ang talong man gud is akong gipangpulungan kay dinhi man moagi akong mimi pag-agi pak akong mga iro sad paingon silang balay. So mabuhi gyapon ang talong basta pulungan kay mosalingsing man na siya. Kini uban diri wa na nako ni pulungi. Apil ang okra gipangpulungan nako. Ang uban gipang ibot na kay patay naman siya. Need lang nako ni siya para i-binhi nako ang mga unod niya. Ipagulang nako ba. And then natay kulikot diri. Nag-iisang kulikot gid ni. Medyo niwang siya wala ko nag-abono ani.
Ayan, naa itong kamote tops, daghan na kay siya. Ayan, thank you, thank you. Ang nara diha atong mga manok sa net. Nindot na kaayo ang balay nila kay diri sa pikas balay ni Mimi ni. Ah, then diha pod sa pikas balay sa manok. And then diri ilang kingking, diri din net gyapon sa manok para luag ilang baklay-baklayan. Atong abrihan silang kingking. <laughs> Gihangak ni si Kingking kay akong gipalaag si Kingking sa kalsada. Dapat everyday gyud magpasingot ta mga Ka indzaii para healthy. Bukod sa mag-exercise, kailangan na pud tayo work. Hi, hi. Hello, hello, hello. Lingkod sabi, lingkod. Lingkod. Lingkod na akong mga iro, mga Ka indzaii. Say hi to Fagfag. Puting kay. Mm. Abtik ani manglamano sila. Mm, shh, lingkod. Lingkod. Lingkod ayon. Ah, sus, abtik kayo. Lamano dayon. Okay. Ikaw, lamano ka. Mm. Si Kingking bago pa nangilaag, ay bago pa kaabot, di ka naglaag. Kana ra siya may ako ipalaag kay mobalik ra man na siya dayon diretso. And then naa diri lang tubig. Mga ilang habol. Mga ilang higdaan. Mm. Di ba? Ako binigilimpyuhan na nahugaw na po ang ilang salog eh. Saglay na na. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.